Jack, saan ka ngayon? Tanong kaagad ni Makoy nang masagot ng kanyang kaibigan ang kanyang tawag. Andito sa bahay. Bakit? Nagtatakang tanong naman ng kanyang kaibigan. Ah, ang boring no? Panimula ni Makoy. Naku, tinanong mo pa pre. Bakit ba? Ano ba ang plano? Ikaw pre, ano bang gusto mo? Inuman tayo? Pag-aaya kaagad ni Makoy. Ngayon talaga? 8:00 na ng gabi oh. Eh ano naman ngayon, Jack? Oh, na ako sa alak eh. Para bang hinahanap-hanap ng katawan ko ang alak. <laughs> Natatawang saad ni Makoy kay Jack. Sus, baka may problema ka dyan pare ah. Kaya't gusto mong mag-inuman na lamang tayo. Pwede naman nating pag-usapan yung problema mo pre. Huwag kang mahiyang magsabi sa akin. Kung ano man yan. Kaibigan mo ko oh, at handa akong makinig sa lahat ng mga problema mo. <laughs> Grabe ka naman pareng Jack. Porket nag-aaya ako ng inom eh may problema ka agad. Hindi pa pwedeng gusto ko lang talagang makipag-inuman? Dahil alam mo naman hindi ba, naabala tayong dalawa sa lahat ng bawat buhay natin. Pero kailangan rin naman nating pansamantalang magkita at magkwentuhan. Tama naman ako, hindi ba? Kung sa bagay. Pero ang tanong pare, sino ang manlilibre? Alam mo naman yung sina Daisy at Margie at pati na rin itong si Angeli ay hindi sumasama dahil sa wala naman silang mga pera. Sus, huwag kang mag-alala. Sagot ko na ang lahat ng yan. Basta't gusto ko lang talaga na mag-enjoy tayong lahat. Kaya't ano, game, sa terrace na lamang muna tayo. Balita ko ay maganda ang cottage nila doon. Suwestyon ni Makoy. Ikaw ang bahala pare. Nakakahiya naman kung kami pa ang magsasuggest. Eh ikaw nga yung manglilibre sa amin. Sus, huwag mo nang isipin yan pare. Pero goods na siguro yung terrace no? Tanong ulit ni Makoy upang masiguro na okay lang talaga sa kanyang mga kaibigan. Naku, okay lang talaga pare. So ano, tatawagan ko na rin sina Margie at Daisy? O sige, tawagan mo na sila. Para naman kumpleto tayong limang magkakaibigan ngayon. Sagot na lamang ni Makoy. O sige, ibababa ko na tong tawag pare ha. Tatawagan ko muna sila. At pagkatapos ay maghahanda na rin ako ng sa gayon ay mapuntahan kita dyan. Nakakahiya naman kapag pinaghintay ka pa namin eh. Pero pare, matanong nga kita. Tungkol saan naman yan, Jack? Tungkol kay Yeng. Yung jowa mo? Okay lang ba sa kanya na makipag-inuman ka sa amin? Baka awayin kami nun ha. Sus, pare, huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala sa kanya. Papayag naman yun eh. Basta't ako na ang bahala. At sige, hihintay na lamang kita dito ha. Magbibihis na rin ako. Paalam ni Makoy. At agad na ibinaba ang tawag.
Nagulat na lamang siya nang may biglang magsalita. At saan ka na naman pupunta? At bakit magbibihis ka? Nakataas kilay na tanong ni Yeng kay Makoy. Babe, kanina ka pa ba dyan? At ano ang ginagawa mo dito? Gulat na gulat na tanong ni Makoy. Binibisita ka. Bakit? Bawal na ba akong pumunta dito sa bahay mo? Hindi naman sa ganun, babe. Nagulat lang talaga ako. Akala ko kasi busy ka eh. Kahit hindi na kita inabala pa. Ah, hindi mo lang talaga ako inabala. Kasi iba ang pinagkakaabalahan mo. Babe naman. Anong babe ka dyan, Makoy? Sino ang kausap mo? At saan ka pupunta? Babe, si Jack lang yun. Siya yung kausap ko kanina. At nagkayayaan kaming magtotropa na gumala lang daw. Gala? Talaga ba? Gala lang? Sure ka ba dyan? Mataray na tanong ni Yeng. Oo naman. At bakit ba napaka-big deal sa'yo niyan, babe? Ang mabuti pa ay mag-order ka na lang ng kung ano mang gusto mong kainin. Gusto mo bang mag-order tayo ng pizza ngayon? Makoy, wag mong ibahin ang usapan. At isa pa, wag na wag kang aalis ha. Dahil kapag umalis ka, ay hiwalayan na talaga kita. Babe naman, minsan na nga lang tayong magala kasama sila eh. Hindi mo pa ako papayagan. Masyado akong naging abala sa trabaho ko. Gusto ko lang talagang mag-relax kahit konti. Relax? Talaga bang relax, Makoy? Or gusto mo lang talagang uminom ng alak at magpakalasing kasama sila? Babe naman, yung bibig mo ha, sumusobra na. Ay hindi ako sumusobra, Makoy. Yan naman talaga ang totoo eh. Kaya aalis ka dahil sahod mo kanina. At for sure, ikaw na naman ang manglilibre sa kanila. Wow, Makoy ha. Grabe, bilib na talaga ako sa'yo. Akalain mo yun? Kaya mong waldasin ang perang pinagtrabahuan mo para lang sa mga kaibigan mo na yan? Bakit ba hindi mo talaga malayuan ang mga kaibigan mo na yan? Lalong-lalo na si Margie. Babe, kalma. Hindi naman ako ang manlilibre. Kit, sige na, pumayag ka na. No, hindi ako papayag. Dahil napakasinungaling mong tao. Alam ko naman talaga na nagpapanggap ka lang na hindi ikaw ang gagastos ng lahat ng iyon. But at the end, ikaw pa rin. So pumili ka ngayon, Makoy. Sino ang pipiliin mo? Ako o ang mga kaibigan mo? Galit na tanong ni Yeng. Babe, wag ka naman ganyan, please. Minsan na nga lang akong makagala eh. Tapos magagalit ka pa? Dapat lang talaga akong magalit. Dahil sa hindi naman mabuti ang ginagawa mo. Dahil sa winawaldas mo lang yung pera mo ng walang dahilan. Sigurado ka ba na kapag mangangailangan ka ng tulong, eh susuportahan ka nila? Hindi naman yan sila nakakatulong ah. Walang ibang tutulong sa'yo, Makoy, kung hindi ang sarili mo lang at ako. Babe naman, minsan lang to. Alam kong nagsiselos ka kina Margie at Daisy. Pero babe, kaibigan ko lang ang mga yon. Ako nagsiselos? Excuse me, ba't ako magsiselos sa mga kaibigan mong walang pinag-aralan at walang ibang inisip kung hindi ang mag-inuman? Pinapapili kita ngayon dahil sawang-sawa na ako, Makoy, na palagi na lamang ako ang nag-a-adjust para sa'yo.
Hindi ka pa rin ba nadadala na sa tuwing may problema ka, saan ka hingi ng tulong? Hindi ba sa akin rin? Sa akin ka humingi ng tulong at hindi sa kanila. Tapos ngayon ay pinapakita mo sa akin na mas lamang ang mga kaibigan mo? Pwes simula ngayon ay piliin mo na lang sila. Dahil sa mas matimbang naman sila kaysa sa akin, hindi ba? Babe, hindi naman sa ganon. Ilang beses ko rin bang sinabi sa'yo na hindi lahat ng bagay ay talagang kaibigan lang ang tutulong sa'yo? Ano bang purpose mo sa pagkakaroon ng kaibigan? Para lang ba tumulong sa'yo? Ganun ba, babe? Oo, ganun talaga, Makoy. Dahil sa wala ka namang mapapala dyan sa mga pakikipagkaibigan mo na yan. Kung sa inuman lamang sila dadalo sa'yo. For sure, ang mga ganyang klase ng kaibigan ay iiwan ka sa ere kapag wala ka ng pera. Babe, yan talagang bibig mo ha. Hindi na maganda. Magdahan-dahan ka sa pananalita mo. Hoa, ako pa ang magdahan-dahan ha. Hoy Makoy, kinigising lang kita sa mga kahibangan mo. Sayang ang lahat ng mga pera mo na mapupunta lamang sa wala. Babe, pwede bang umalis ka na lang? Nag-iinit na ang ulo ko sa'yo eh. Banta ni Makoy. Oo, alis talaga ako. Dahil alam ko naman na hindi ako ang pipiliin mo. Kaya't simula ngayon ay kalimutan mo na lang ako. Dahil sa kakalimutan na rin kita. Pagod na pagod na ako, Makoy. Sa kakaintindi sa'yo at kakabigay sa'yo ng paalala at pati na rin mga payo. Pero hindi mo naman sinusunod ang lahat ng yon. Kaya't pasensya ka na talaga. Alis na ako at hindi hindi na ako babalik sa'yo. Paalam ni Yeng kay Makoy. Hindi mo naman to pera eh. Kaya't sige na, maghiwalay na lang tayo. Ipapakita ko sa'yo na mali ka sa panghuhusga mo sa mga kaibigan ko. Sigaw ni Makoy na siyang naging dahilan upang mapatigil si Yeng. Pwes ipakita mo, basta't wag na wag kang lalapit sa akin ha, kapag tama ang lahat ng mga pinapayo at pinapaalala ko sa'yo. Hindi ako nagkulang, Makoy, kaya't desisyon mo yan. At isa pa, gusto kong sabihin sa'yo na ang lahat ng mga instinct ko ay kahit kailan ay hindi pa nagkakamali. Kaya't bahala ka na sa buhay mo. Bibigyan kita ng kalayaan na tuklasin mo talaga kung ano ang meron sa mga kaibigan mo. Basta't wala na akong pakialam. Total pera mo naman yan, hindi ba? At speaking of maturity ha, nasa tamang edad na kayo. Instead of being settled down, para kayong bumalik sa inyong pagkabata. Anyways, bye. No need to explain na. Dahil alam ko na ang lahat. At higit na mas may alam ako sa'yo, Makoy. Kaya't good luck na lamang sa inyo. Paalam ni Yeng sa kanyang nobyong si Makoy. At agad nang umalis ito at naiwang napatulala na lamang si Makoy dahil sa hindi niya inakala na talagang magagawa yon ng kanyang nobya sa kanya.
Kaya ko to. Hindi ako magpapaapekto kay Yeng. Paalala ni Makoy sa kanyang sarili. Kaya't agad na lamang siyang nagbihis na. Paglipas ng ilang minuto, ay agad naman ang dumating ang kanyang mga kaibigan. Hoy Makoy, salamat sa pag-invite ha. Hindi ko akalain na ililibre mo talaga kami ngayon. Panimula ni Margie. Nag-away ba kayo ni Yeng? Tanong ni Daisy. For sure nag-away talaga yan. Kaya't nagyayaya ng inuman. Tama ba kami ng hinala, Makoy? Tanong ni Angeli. Anong away? Wala na kami. Kaya let's go. Kailangan nating magpakalasing ngayong gabi upang makalimutan natin ang mga taong kailangan kalimutan. Sigaw ni Makoy. Kaya't napailing-iling na lamang si Jack sa naging reaksyon ni Makoy. Kaya't nang dahil doon ay halos araw-araw na silang nagiinuman. Pare, magpahinga muna tayo. Baka maaga tayong kunin ni Lord sa ginagawa natin na palaging pag-iinuman. Panimula ni Jack. Oo nga Makoy, tama si Jack. Baka kunin na tayo ni Lord. Dagdag pa ni Angeli. Sus, ano ba kayo? Samahan niyo na lang ako. Wala naman talaga akong ibang gagawin eh. Kung hindi ang uminom lang ng uminom. Kaya't wag na kayong magreklamo pa. Libre lang ang lahat ng ito oh. Magreklamo na lamang kayo kapag kayo na ang gumagastos at kayo na ang nanlilibre. As long as may pera ako, mag-inuman pa rin tayo para sa tunay na pagkakaibigan. Sigaw ni Makoy. Para sa tunay na pagkakaibigan. Sigaw naman ni Jack. Kaya't nagtawanan na lamang sila at nag-inuman na. Halos lahat ng mga sahod ni Makoy ay inuubos niya lamang sa pag-iinom kasama ng kanyang mga kaibigan. Sa kabilang dako naman ay nagulantang sa kanyang malalim na pag-iisip si Yeng. Uy Yeng, totoo bang hiwalay na talaga kayo ni Makoy? Bakit mo naman natanong, Donnie? Walang ganang sagot ni Yeng sa kaibigan nito. Eh may nakapagsabi kasi sa akin na palagi na lang daw lasing itong si Makoy. Tapos kasama niya palagi ang kanyang mga kaibigan, pati na rin ang mga katrabaho nito. Kaya naman yung kanyang mga kapatid ay labis ng nag-aalala. Baka magkasakit kasi ito eh, dahil sa araw-araw na lamang na umiinom at halos lahat ng pera niya, pati na rin ang kanyang mga sahod, ay winawaldas daw nito sa walang kwentang dahilan kasama ang mga kaibigan nito. Tony, hayaan mo na yan sila. Malaki na yan sila at wala na akong pakialam. Kagustuhan niya yan, kaya't dapat lang na mabigyan niya ng leksyon dahil pakiramdam niya siya ang palaging tama, which is hindi naman talaga. At isa pa, mahal na mahal niya ang kaibigan niya na yan. Kaya tignan natin kung talagang maaasahan niya ba ang mga kaibigan niya pagdating ng panahon.
What do you mean, Yeng? Well, yung mga kaibigan niya ay nandyan lang yan sa inuman at kasiyahan. For sure kapag magkasakit yang si Makoy, talagang dyan niya na lamang mapagtatanto na tama talaga ang mga sinabi ko sa kanya noon. Hindi naman sa nanghuhusga ako sa mga kaibigan niya, pero makikita niyo naman talaga yung mga mukha at mga background ng mga kaibigan niya na yan. Alam mo, hinihintay ko na lang talagang karmahin niyang si Makoy para naman madala-dala. Naku, kawawa naman, Yeng. At isa pa, huwag kang magdasal na magkasakit siya. Kawawa naman yung tao, oh. Hindi ako nagdadasal, Tony. Sadyang dyan lang din naman talaga ang punta ng lahat ng mga taong may mga bisyo sa buhay. Nagkakasakit sa kidney. Kasi nga, dahil sa sobrang paggamit ng alkohol, napapatay sa kanila pagdating ng araw. At alam ko na aware yang si Makoy, kaya't bahala na talaga siya. Yan siya eh, buhay niya yan, at wala na akong magagawa. Naiinis na saad ni Yeng. Pero Yeng, may pinagsamahan pa rin naman kayo ni Makoy. Tony, sobra akong nadismaya nang pinili niya ang mga kaibigan niya. Mas pinili niya ang mga ito kaysa sa akin. Kaya't ngayon, sabihin mo sa akin, kasalanan ko ba kung bakit ako ganito ngayon ha? Nasasaktang tanong ni Yeng. Pero kawawa naman ang ex mo, Yeng. Hindi siya kawawa. Hayaan mong matutunan niya kung ano man ang mga magiging kalalabasan ng kanyang naging desisyon. At isa pa, may mga magulang naman yan sila at mga kapatid. At sinabihan ko na rin ang mga ito patungkol sa ginagawa ni Makoy. Kaya't hindi ko na kailangang mag-alala pa kapag nagkaroon siya ng sakit, sapagkat may pamilya pa naman siya. Basta ako, labas na talaga ako sa bagay na yan. Okay sige, sabi mo eh. Sagot na lamang ni Tony, sapagkat napagtanto niyang tama rin naman itong si Yeng. Sa kabilang dako naman, ay nagising na lamang si Makoy ng sobrang sakit ng kanyang tagiliran. Kaya't agad niyang tinawagan si Jack. Jack, aray, panimula ni Makoy. Makoy pare, okay ka lang ba? Ang sakit-sakit kasi ng tagiliran ko eh. Ha? Bakit? Anong nangyayari sa'yo pare? Hindi ko alam eh. Pag-ising ko ay bigla-bigla na lamang itong sumakit at hindi ko alam ang gagawin ko pare. Diyos ko pre, paano yan? Pwede mo ba akong puntahan dito pre? Baka matulungan mo ako. Naku pre, pasensya ka na talaga ha. Pero kailangan ako ngayon ni Nadine eh. Alam mo naman na halos araw-araw na lamang kaming nag-aaway dahil sa nakakalimutan ko na siya. At isa pa pare, andito ako sa probinsya. Gusto man kitang tulungan pero hindi kita matutulungan sapagkat ay wala ako sa Maynila. Ah, ganun ba? Sige, maraming salamat pre. O sige pare, tawagan mo na lamang si Daisy. Baka makatulong yun sa'yo. Suwestyon ni Jack. Sige pare, salamat na lang ha. Sagot na lamang ni Makoy at agad na ibinaba ang tawag.
Agad naman niyang tinawagan si Daisy. Makoy, napatawag ka ata? Nagtatakang tanong ni Daisy. Daisy, pwede bang tulungan mo ko? Ang sakit-sakit kasi ng tagiliran ko eh. Hindi ko alam kung bakit. Pwede bang puntahan mo muna ako dito at tulungan? Alam Makoy, hindi ako pwede sa ngayon. Kasi may gagawin ako eh. At isa pa, iihi mo na lang yan o uminom ka ng tubig. Baka mamaya hindi na yun sumakit. Kaso Daisy, kahit ano na ang ginawa ko dito sa tagiliran ko, pero hindi pa rin nawawala ang sakit nito. Talaga ba? Lah, pasensya ka na talaga Makoy ah. Tumawag ka na lamang ng ambulansya at magpa-ospital ka na lang. Pero wala akong kasama, Daisy. Pasensya na, hindi talaga ako pwede. Sina Margie na lang o di kaya si Angeli. For sure sasamahan ka nila. Kasi ako hindi talaga ako pwede. Pasensya ka na talaga ah. Paalam ni Daisy. Kung kaya't agad na lamang ibinaba ni Makoy ang tawag. Napabuntong hininga na lamang siya, sabay sabi ng, sana'y pumayag si Angeli o kaya si Margie. Hello Makoy? Sagot kaagad ni Margie. Margie, pwede bang humingi ng pabor? Yes, ano naman yon? Inuman na naman ba yan? Naku hindi, gusto ko lang ng may kasama eh, na may magbabantay sa akin. Ha? Grabe, anong nakain mo Makoy? At para ka ata ngayong bata. Anong nangyari sa'yo? Napakasakit kasi ng tagiliran ko at tatawag na lamang ako ng ambulansya upang magpa-admit. Sapagkat lahat na ginawa ko pero hindi pa rin nawawala ang sakit ng tagiliran ko. At wala naman akong ibang kasama kasi hindi pwede si Jack at maging si Daisy ay hindi rin pwede. Kaya't ikaw na lamang ang inaasahan ko na sasama sa akin, Margie. Hala, pasensya ka na Makoy pero hindi ako pwede. Alam mo naman na may phobia ako sa ospital, kaya't hindi ako pwede talaga. Pero Margie, pasensya ka na talaga Makoy ha. Pero hindi nga kasi talaga ako pwede. Baka si Angeli pwede siya, basta't ako ay hindi. Kaya't pasensya ka na talaga ha. Sagot nito. Kaya't napailing na lamang itong si Makoy. Kaya't hindi niya na tinawagan pa si Angeli at tinawagan niya na lamang kaagad ang ambulansya upang magpa-admit sa ospital. Ilang minuto pa ang lumipas at agad naman siyang naisugod sa ospital. Ayaw man niyang tawagan ang kanyang kapatid, pero tinawagan niya na ito kaysa naman tawagan niya ang kanyang ex-girlfriend na si Yeng. Kuya, bakit napatawag ka ata? Janine, pwede mo ba akong puntahan? Medyo nahihiyang tanong ni Makoy sa kanyang kapatid. Bakit kuya? Anong nangyari sa'yo? At nasaan ka ba? Andito ako sa ospital kasi sinugod ako kanina. At wala kasi akong ibang kasama kaya't ikaw na lamang ang natawagan ko. Kaya't pwede mo ba akong samahan? Sure kuya, pupuntahan kita.
I-text mo na lang sa akin kung anong ospital yan para makapunta na ako kaagad, saad ng kanyang kapatid. O sige, maraming salamat Janine ha. At pakiusap lang, wag na wag mong ipapaalam sa iba. Gusto ko ay ikaw lang ang may alam patungkol sa pagkakaospital ko. Okay ba yon? Sure kuya. Sige na, kailangan ko ng maghanda. O sige, mag-ingat ka ha. Ani ni Makoy. At agad na binaba ang tawag. Hinintay na lamang ni Makoy ang resulta ng doktor. Pero kasabay ng pagdating ng doktor ay siyang pagdating din ng kanyang kapatid. Kuya, bati ni Janine sa kanyang kuya. Magandang umaga sa iyong dalawa. Ito na pala ang resulta kung bakit sumasakit ang tagiliran mo, sir. Kanina lang ay na-check na namin ang lahat ng ihi at dugo mo. And the findings is, may kidney stone ka. Kidney stone? Hindi makapaniwalang tanong ni Janine. Yes, miss. And siguro dahil sa palaging pag-inom ng alak. Kaya sa susunod, sir, dapat ay magdahan-dahan ka na sa pag-inom mo dahil sa napakadelikado niyan. Kahit hanggat maaga pa, ay huwag ka nang uminom pa ng alak. Para rin naman sa kalusugan mo yan eh. Naku, maraming salamat, Dok ha. O sige, aalis na ako para makapag-usap na rin kayo ng kapatid mo. Paalam ng doktor. Kuya, alam mo tama nga talaga ang lahat ng mga sinabi ni Ate Yeng. Tignan mo ngayon ang nangyari sa'yo. Bakit ba kasi ang tigas-tigas ng ulo mo? Naiinis na saad ni Janine. Janine, hindi mo ako naiintindihan. Anong hindi naiintindihan? Kuya, iniintindi ka ni Ate Yeng. Kaya nga hindi ba? Sinasaway ka niya palagi. Na huwag ka nang uminom. At huwag na huwag mong wawaldasin ang pera mo para lang sa pag-inom kasama ng mga kaibigan mo. O ngayon tignan mo, asaan ang mga kaibigan mo? Nandito pa sila? Janine, alam ko na yan. Alam mo? Talaga ba, kuya? Sa totoo lang ay hindi mo alam. Tignan mo nga ang mga reseta mo, oh. Napakamamahal. Bibilhin ko pa to. Kahit may pera ka pa ba dyan? Wala pa akong pera dito eh. Kahit pwede bang pautangin mo muna ako? Utang? Kuya naman, paano na yan? Magiging maintenance mo to. Tignan mo kung ano ang ginawa mo ngayon. Hindi ba tama ang lahat ng sinabi ni Ate Yeng? Ngayon, sino na lamang ang sasama sa'yo dito at mag-aalaga? Hindi naman dapat na ako na lang palagi dahil sa may kailangan na rin akong gawin. Kaya't ngayon, tawagan mo na ang mga kaibigan mo para tulungan ka nila. At pasamahan na rin. Ikaw kasi kuya eh. Ang tigas-tigas ng ulo mo. Kung nakinig ka na lamang sana kay Ate Yeng, eh di sana ay nandito siya ngayon. Inaalagaan ka. Ay este, wala ka sana ngayon dito at wala kang sakit. Janine, pwede ba? Huwag mo muna akong pagalitan. Ako na yung may sakit, ako pa yung pagagalitan mo. At oo na, nagsisisi na ako sa ginawa ko noon. Kung maibabalik ko lang sana ang panahon, ay sana ipinili ko na lamang si Yeng noon.
Ewan ko na lang sa'yo. Kailangan mo naman talagang pagsabihan eh. Para maalala mo kung ano ang mga kawalangyang ginawa mo. Hindi ba nasa huli talaga ang pagsisisi? Basta't kuya, pasensya ka na talaga ah. Dahil bukas ay hindi ko maipapangako sa'yo na masasamahan kita dito dahil sa may buhay rin naman ako. Magpasama ka na lamang sa mga kaibigan mo. Mataray na saad ni Janine at umalis na nga ito. Habang si Makoy naman ay hindi makapagsalita dahil sa tama naman talaga ang kanyang kapatid. Maging ang kanyang ex-girlfriend ay tama rin naman sa mga sinasabi nito. Gusto man niyang tawagan ito, subalit ay nahihiya siya dahil sa kanyang mga ginawa noon na alam niyang labis niyang nasaktan ito. Lumipas ang ilang araw niya sa ospital, ay walang kahit na isa sa kanyang mga kaibigan ang dumalaw sa kanya. Paring Makoy, pasensya ka na talaga at hindi ako makakadalaw sa'yo kasi hanggang ngayon ay nandito pa rin ako sa bayan eh. Text ni Jack sa kanya habang tinatawagan niya naman ang kanyang iba pang mga kaibigan pero hindi niya ito makontak. Kaya't labis na nasasaktan talaga si Makoy ngayon dahil kung kailan kailangan na kailangan niya ang mga kaibigan niya ay wala pa ang mga ito. Kuya, tawagan mo na lamang si Ate Yeng. Alam ko naman na mahal na mahal ka ng taong yon. Kaya't hindi ka nun matitiis na hindi puntahan dito. Panimula ni Janine. Kung ganun lamang kadali ang lahat, Tia, ay ginawa ko na sana. Pero hindi eh. Kuya, alam kong kaya mong papuntahin dito si Ate Yeng. Nahihiya at natatakot ka lang talaga sa kung ano ang magiging reaksyon niya. Dahil sa mapapahiya ka na naman sa kanya. Tiya, hindi naman sa ganon. Kuya, normal lang talaga na magkasala tayo at makagawa ng mga maling desisyon sa buhay natin. Kaya't ang maipapayo ko lamang sa'yo ay makipag-ayos ka na lamang kay Ate Yeng sapagkat walang ibang taong tutulong sa'yo kung hindi siya lang talaga. Pero galit siya sa akin, kaya't pwede ba, Tia, na ikaw na lamang ang magsabi sa kanya? Kuya naman, naduduwag ka ba? Hindi ako naduduwag, Tia. Sadyang ayoko lang na mapahiya kay Yeng. At isa pa, ayokong maramdaman na binabaliwala ako ng lahat. Yung iniwan ka sa ere gaya ng ginawa ng mga kaibigan ko. Kuya naman, nag-aalala ka at ayaw mong masaktan ng ganyan? Naisip mo ba yan ang iwan mo kaagad-agad si Ate Yeng at hindi mo siya pinili? Kuya naman, hindi ka duwag. Sorry Tia, pero hindi ko kaya. O sige, ako na lamang ang gagawa ng paraan. Ay, kung hindi lang talaga kita mahal eh, ay hindi ko talaga susundin ang utos mo. Sige na, alis na ako. Paalam ni Janine at agad na pumunta sa bahay nila Yeng. Ate Yeng, Tawag ni Janine. O Janine, bakit naparito ka ata? Anong kailangan mo? Nagtatakang tanong ni Yeng. Ate Yeng, talagang tama talaga ang lahat ng sinabi mo sa akin. 1 week nang nakakonfine ng kuya ko at wala ni isa sa kanyang mga kaibigan ang dumalaw sa kanya. At ni isa sa kanila ay walang nag-aalaga sa kanya. May kailangan rin kasi akong gawin eh. Kaya't gusto ko po sana na ikaw muna ang mag-alaga kay kuya. Nahihiyang saad ni Janine. Tiya, alam mo naman na hiwalay na kami ng kuya mo, hindi ba? At isa pa, mag-aaway lamang kami kapag bumisita ako sa kanya. Alam mo naman siguro kung ano ang nararamdaman ng bawat babae, hindi ba? Deserve niya yan. Dahil hindi siya nakinig sa akin. Nagmukha pa akong masama sa kanya noon. Alam ko yun, ate. Kaya nga kinapalan ko na lamang po ang mukha ko eh, na lumapit ako sa inyo. Bakit ikaw ang lumapit? At bakit hindi na lamang siya tumawag sa akin? Ano, hindi niya magawa no? Dahil nahihiya siya sa akin? Parang gano'n na nga po, ate. Pero kung ayaw mo, ay okay lang rin naman po sa akin. Wala pong problema yon. Basta't nasabihan na po kita. At nagsisisi na po talaga si kuya. Kaya't pasensya ka na sa disturbo ha. Alis na po ako, ate. Paalam ni Janine. Habang si Yeng naman ay nakonsensya sa kanyang ginawa. Kahit nagalit na galit siya kay Makoy, ay binisita niya pa rin ito. Pagdating niya sa ospital, ay natutulog pa ito. Babe, tawag niya kay Makoy na siyang naging dahilan upang magising ito. Babe, sagot naman ni Makoy at umiyak. Shh, babe, huwag kang umiyak. Babe, sorry ah. I'm sorry sa mga nagawa ko sa'yo. Tama ka talaga. Nagwawaldas ako ng pera sa mga taong wala namang naiambag para sa akin. Andyan lang sila kapag sa kasiyahan at kapag may kailangan sila sa akin. Pero sa oras na ako'y may sakit na, ay hindi mo sila maaasahan pa. Kaya't malaki ang pagsisisi ko na pinili ko sila kaysa sa'yo. Kaya't kahit nasabihan mo ako ng kapal-kapal ng mukha ko, ay kakapalan ko na talaga ang pagmumukha ko. Mahal na mahal kita, babe. Nadala lamang ako ng emosyon ko at gusto ko nang makipagbalikan sa'yo at mapatawad mo sana ako sa lahat ng mga nagawa ko. Shh, huwag ka nang umiyak dyan. Ang gawin mo na lang ay maging matatag ka. Basta't mangako ka sa akin na makikinig ka na sa lahat ng mga sasabihin ko sa'yo. Basta't ngayon ay alam mo na, hindi ba, na ang mga kaibigan mo ay hindi ka nila sasamahan sa gitna ng kagipitan. Kung hindi sa kasiyahan lamang. Kaya't sabay tayong babangon, babe. Kaya't magpagaling ka ha. Pampapagaang saad ni Yeng kay Makoy. Kaya't nagkayakapan silang dalawa. Dahil doon ay hindi na muling kinaibigan pa ni Makoy ang kanyang mga kaibigan dahil sa bigla na lamang siyang iniwan ng mga ito at nalaman niyang hindi ito tunay sa kanya. Nagkaayos nga ang magkasintahan at ngayon ay sinusunod na ni Makoy ang lahat ng sabihin ng kanyang nobya sapagkat nalaman niya sa kanyang sarili na para rin naman sa kanya ang mga pinapayo nito at pinapaalala.